OMG, ang lalaki ng aking avocado. Naka-harvest kami ng 75 kilos. Mabuti na lang nandito ang aking pinsan na si Jenny Lee. Namangha siya sa dami ng aking avocado. At nagkataon na pwede na pala itong i-harvest. Kaya ito ay kanyang ini-harvest at nakakuha nga siya ng 75 kilos. Ang nakakatuwa pa, nung nag-post ako sa FB, marami na ang nagsipag-order. Ito nga pala guys ay itinanim ko sa aking vacant lot, katabi ng bahay. Ang maganda pa dito sa aking avocado ay walang ugat at malagkit. O ito na, nakapak na ang aking mga avocado for deliveries. Merong tag 20 kilos na nag-order, 11 kilos, 5 kilos, at marami talagang nag-order pa.
Hi guys! Andito ako ngayon sa aking garden. So, ipakita ko sa inyo ang aking avocado. Look at that! Ang aking avocado. So, akyat tayo para makita nyo kung gaano kahitik ang aking avocado. So, ano na to? Pang 5 years ko na ito na harvest. So, my God. Ito yung aking garden. Yan, look at my avocado.
Wala, Manang Bing, mahulog ka.
O yun, si Nini, yung aking pinsan.
Ay, mahulog ka dyan.
Yan. Aragi, Diyos ko Lord.
Ay, nako. Hawak. Tanggalin ko to.
Nini, Nini, oh, Nini, hawakan mo muna, ni, ipakita mo yung avocado, Nini.
Ha?
Yan. Yan.
Ayan. Tingnan nyo ang puno ng avocado. Sobrang dami. Ayan. Daming bunga.
Hawakan mo avocado na.
Mag-harvest ako ng avocado malalaki. Ayan, ang daming bunga. Ayan, ayan oh. Ayan, sobrang dami.
Renzo!
Sino gustong bumili?
Renz!
Mag-harvest ako.
Renzo!
Oh, ang dami oh.
Halika na, tulong ka muna kay mag-harvest ng avocado. Halika, dali.
Ayan, ang daming bunga.
Punta ka na dito.
Grabe. Ay, Diyos ko. Ngayon ako nakakita ng avocado na sobrang dami ang bunga.
Halika, kunin mo yung mga plastic bag. Akyat ka na dito.
Doon na lang. Saluin nyo na lang sa baba.
Oo, dito ka.
Ay.
Dito ka sa baba. My God.
Daming bunga. Mag-harvest ako. Sino gustong bumili?
Oo, magbebenta kami ni Nini.
Magbibinta kami ngayon. Mag-harvest ako.
Dito ka.
Grabe. Ang daming bunga.
Ni, ay, ang Renzo.
OMG.
Doon ka sa labas ka itatapon ni ate, tita, ni ate Nini mo.
Oh, ang dami. Oh, mag-harvest ako ngayon. Sino gustong bumili? Manang Bing, baba ka na. Ako na. Baka mamaya malaglag ka pa dyan. Oh, ang kamera mo.
Oo. Yan, umakyat din siya sa puno. Yan. Aluhin mo, Bia.
Dito banda, ang dami.
Ang ginawa niya, umakyat siya sa taas ng bubong ng aking kapitbahay para masungkit ang hindi niya maabot.
Ayan. Pero actually, maliliit pa yan.
Yung iba dyan, kahit na nasagi lang ay ito ay nahuhulog, kaya kailangan talaga na mai-harvest.
Kasi, yung last year, ilang piraso, isang kilo, may time minsan yung isang piraso, maabot din ng isang kilo.
Ang tagasalo naman sa baba, ito ang aking anak na si Renzo.
And then, ito ang <laughs> aming, ay, Mimi! Ang cute-cute, Mimi! Oy, ay, baby! Bruno, Bruno! <laughs> Ang baby ganda! Nagutom na kayo, baby? <laughs> Nagutom na kayo, ha? Another bag. Mapupuno na ang aking labrador. So, later, ilalagay ko na lang sa sako. My goodness! Yan. Oh my goodness! Oh my God! Another! Tuloy-tuloy lang. Yep. See?
By the way, ang isang kilo ay 3 piraso.
Pag may itinanim, may aanihin. Ganun talaga. Ano ang masasabi mo sa pag-harvest ng aking avocado?
Diyos ko, super dami ng bunga. Ang sarap mag-harvest.
So, marami pa dun eh.
Oh, marami pero sa taas.
As in, no?
Ah, as in sa taas.
Oo.
Ah, ang dami nito, oh.
Yan. Grabe. So, may order na kami. 6 kilos. Ay, mamaya yan, dadagsa yung order.
Dami, oh.
Oh, see.
Grabe.
May pambili na tayo ng gamot mo at mga baon mo. Oh, di ba, Nene?
Arugoy ba? Eh, ang dami. Ganito pala kadami.
This is our delivery. Yan. And, hi. Ito yung aking delivery girl.
Hello.
<laughs> O yan. Sige, deliver ka na.
To?
Oo. 190.
Bilang kilo.
Oh, meron pa dyan isa.
Ako yan.
Are you sure? Ikaw to? Uy, ang pogi naman. Ang pogi-pogi. Yan.
May Gcash ka?
Ah.
Ano pa yung anak ko eh.
Okay. Ano yan na? May free yan na 1 kilo.
Video!
Oo.
Thank you. Video.
Pogi-pogi mo, bibi.
Eh, ano ko na lang sa Gcash mo, send mo.
Okay.
Mamaya pagising na anak ko, ha?
Ah, okay, okay. Oh, sige po.
Thank you.
Oh, sige po. Ano ba yun? Oh, ayan. Yan, yan, yan. Isa lang yan pa niya. Yan. Yan.
Tapos mamaya, ano ko yan, mamaya may 20 kilos.
Ilan to, Mar? 11?
11! 11!
Binenta ko lang ng 95 pesos per kilo.
11 kilos.
Pag tatlo, 90 pesos. So, ganun lang siya kamura kasi ayaw ko ng pamahalan pa. Actually, dito sa subdivision namin, nakikita ko 130 to
Okay, ito na yung delivery.
Wala na dyan, 360.
160 ang per kilo ng avocado. And then, ito, ang aking kumari kumuha ng 11. So, nag-order ulit siya ng 12.
Yan yung bago. Mamaya na naman, may order na naman sa akin na 25 kilos. So, hindi ko alam kung abutin ng 25 kilos yun yung isang ano na yon.
Itong store naman ay nagtitinda ng mga ice cream, ice buko, or ice candy, ganun.
Pero kung hindi, meron pa akong ano doon sa taas na marami pang bunga. So, ganun talaga kailangan magtanim para may ani. Yan. Abuti nandyan ka.
Oo, pakain ako aso.
Galing pa ng ano yan, dinala pa namin Santo Niño.
Okay na?
Ha?
Okay na? Hindi, yung ano.
Yung bayad?
Oo.
Sabi ni ano, GCash, ano yung sabi? Oo.
Ah, sige, salamat.
O, sige po.
Laki na ako lahat.
Oo.
Sila.
Okay.